Hello mga guys, ito tayo sa pagpakain ng pananghalian sa mga aso ko. Ah, nandito si Rutsin oh, si Bakikik. Bakikik! Ang kukik-kukik! Ang kukik-kukik! Yan si Bakikik. Ito naman isa si Rutsin. Rutsin! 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 Ayan, ginugutom na. Wala pang pananghalian. Gutom na ikaw, Bakikik? Agoy, kawawa man Bakikik. Tutom na di ay ikaw, ug ikaw Rutsin. Ayan, nandito sila sa backyard ko. Ito yung backyard ko. Yun, bahay ko mga guys. Ayan. Nandito tayo sa likod ng bahay, backyard. Ah, dito sila si Rutsin, Kulinagay. Doon naman sa kabila, ah, nandoon si Juan Teddy Bear at saka si Batuytoy doon sa kabila. Kaya hinati ko ito. Yan ang plana nila. Oh. Hinati ko itong backyard ko. Ayan, ako lang ito nagbakod niyan. Yun ang bakod doon. Oh. Yun, yun ang bahay nila. Ayan, ito binakod ko ito. Ayan mga guys. Ah, ito ang likod ng bahay. Bigyan muna natin sila ng pagkain. Kaya gutom na lang mga aso ko. Nandito yung pagkain nila sa freezer. Yan o, ito yung dalawang freezer. Linagyan ko ng pagkain ng mga aso. Ayan mga guys. Kuha tayo ng pagkain nila. Ito yung pagkain nila ngayon. Okay. Ayan. Ah, Bakikik! Rotsin, hali kayo. Ah, kumain kayo, hali. Ayan. Ito yung pagkain ninyo ha ngayon. Yan. Ito ang fried chicken. Paa. Oh. Ayan ha. Mga fried chicken yan ha. Ah. O yun ang pagkain ninyo ngayon. Paa o pako sa manok. Yan. Ay, nagsaba-saba diha. Ayan mga guys, oh. Paa sa manok. Dako kayo. Ah. Ah, mo na inyo pagkaon ha. Hindi ay chicken wing, oh, chicken wing. Pako. Pako sa manok. Hmm, sige na, kaon na. Yan, pako sa manok, chicken wing. Ah. Yan. Mao na inyo pagkaon karon ha. Hmm, ay kaduhang recipe sa inyong pagkaon kani siyang pizza.
Ah, pizza ni ha. Ayan, pizza. Ayan. Tagduha lang mo kabuok pizza. Ah. Tagduha mo kabuok ha. Ayan. Oh, pizza yan. Okay. Yan. Ah. Oh, yan ah, pizza ha. Ah, sa inyo yan. Pananghalian. Tapos ito naman ang chorizo. Yan, chorizo. Mga guys, oh, chorizo ha. Oh, baboy na nga chorizo. Hmm, yan. Oh, chorizo. Hmm. Chorizo yan ha. Okay. Hmm, ay nagsaba-saba bakikik ka na diha. Bakikik, Rochen. Ayan, chorizo. Hmm. Yan ah. Ah, chorizo. Ayan, kain na kaya. Ah, meron na kayong pagkain dyan. Si ano naman ang bibigyan natin ng pagkain, sila si dito sa kabila, sila si Teddy Bear. Ah, si Teddy Bear naman at saka si Batoy Toy. Bigyan natin ng pagkain. Ayan. Kuha tayo ng pagkain dito sa freezer. Okay. Ayan. Ito naman. Sila naman ang bigyan natin ng pagkain. Nandito sa kabila si Teddy Bear at saka si Batoy Toy, no? Ah. Pasok tayo dito sa kabila. Yan. Pailawan muna natin para maliwanag. Okay. Yan. Batoy Toy! Teddy Bear! Yan na sila, oh. Batoy Toy ug si Teddy Bear dito sa kabila. Halina kayo! Mayroon na kayong pagkain. Pananghalian ninyo. Ayan. Si Batoy Toy ug si Teddy Bear. Ayan. Ah. Ito yung pagkain ninyo, ah. No. May pizza. Ah, pizza yan. Batoy Toy. Kapagkaan. Na. Ito naman ang chorizo.
Ayan ha, Surisa ah. Ito yung fried chicken. Ayan ang fried chicken. Pizza. Fried chicken. Oh, chicken wing. Ayan, chicken wing. Fried chicken. At saka chorizo. Okay. Okay. Yan ang pagkain ninyo ngayon. Chicken wing. O paa sa manok. Chorizo. O pizza. Ah, pangaon na mo dire. Hay! Hmm, kain na kayo dyan. Okay. Post. Ah. Kain na kayo dyan. Batoy-toy. Tsaka teddy bear. Ngayon, nabigyan na natin sila ng pagkain ng ating mga alaga. Toy-toy! Shhh! Batoy-toy! Ah, kaon na dito, kaon na. Ah, tana dito si Teddy Bear, oh, nagkaon na. Oh. Ayan ha. Okay. Tapos nilang kumain. Ako naman maghanda ng pagkain ko mga guys. Yung pagkain ko, mga gulay. Kaya magkuha muna tayo ng gulay. Okay. Ah, kain na kayo dyan. Ah, Rosen. Bakikik. Bakikik, Rosen. Oh, kumain na kayo. Mayroon ng pagkain ninyo na. Ako naman magkuha ng pagkain ko. Ang kukunin ko yung upo mga guys. Mayroon upo dito oh. Ayan ang puno ng upo. Mayroon pang isang bunga doon na dapit sa bintana mga guys. Kukunin natin. Ayan oh. Ayan mga guys ang bunga oh. Close up natin para makita ha. Yan. Oh, yan mga guys oh, ang bunga. Ato dughiton aning diaghit. Naman ko'y dughit. Ato na siyang gulgulon. Okay. Yan, gulgulon na to ana. Diara ang akong dughit. Ani kawayan. Ning akong kawayan. Mga guys nga dughit na ay kutsilyo sa tumoy higot oh. Oh, yan. Oh, ato ra ni siyang gulgulon ning upo para makuha kini. Ayan mga guys. Ah, Gulgulon ta. Yan. Sud man. Sud. Yan. Yan. Yun. Hulog na. Ah, hulog ng upo. Oh, karon kay nahulog ng upo, adto na ta sa gawas mga guys. Magkuha ta diri sa gawas sa akong backyard. Ah, uh, ani ako backyard no. Ah, diri sa gawas magkuha ta og talong. Ah, niara. Talong ug okra atong kuhaon. Gawas ta diri. Yan. Yan mga guys, ito ablihan. Ah, ito sa gawas. Arita sa gawas sa akong backyard. Ah, balid na mao na ng front yard nako diha. Ako silingan na ako mga tanom, mga talong mga guys. Talong ug okra na diri. Ah, didto ang sulod sa ako backyard. Ayan, mano po taog talong para ako sudanon. Lutuon ako paniudto. Ayan. Hmm. Ayan mga guys. Atag talong. Ah, daghan talong. Daghan talong karon. Ha. Ayan. Okay. Ayan mga guys. Ito yung talong. Kung isuwa karon. Ha. Kung sudan. At ang lutuon karon. Ah, sakto na siguro ni. Sakto na ni suwa. Nako, pay okra. Kuha tag okra. Ah, kini. Atong tuha ni. Okra. Hmm. Hmm. Yan, okra. Okay. Di pa. Ayan, okra mga guys. Talong. Sulod na ta diri.